Guys, ito yung continuity test light natin para maiwasan natin yung short circuit ng linya. Kapag nagkamali kasi tayo ng connection dito or tapping, so malamang short circuit na yung linya. So pwedeng mag-trip off yung circuit breaker natin. Kung hindi mag-trip off, so pwedeng may masunog sa linya natin. So ito lang ang kailangan natin dito. So socket lang tapos ilaw. So ang isang linya dito natin i-connect sa line one ng circuit breaker, at ang isa naman dito na natin i-connect yan sa isang linya na supply papunta sa mga ilaw at outlet natin. So sa ganitong paraan, maiwasan natin yung short circuit. So ngayon, nilagyan natin to ng shorted na linya para matest natin kung effective ba itong continuity test light natin. So ngayon, i-test natin. So on natin ang circuit breaker. Kapag may shorted yan guys, iilaw to. So try natin i-on. Yan. Kapag umilaw yan, automatic may mali tayo sa connection. So kailangan naka-on lahat ng switch dito para effective talaga na malaman natin na naka-short circuit. So dito, tanggalin natin. Kapag ganyan, itinitest nyo yan guys na hindi umilaw, ibig sabihin goods yung linya natin yan. Basta naka-on yung switch. So ngayon, ibalik natin. Yan. Kapag ano na, umilaw to, so tingnan nyo yung connection nyo, baka nagkamali kayo ng tapping na pagsama ninyo yung live at neutral or line one or line two.